Right, mga kamukil, magandang hapon, no? Time check tayo, alas 4 pasado. So, galing tayong Catalunan mga kamukil, no? O, ayan, no? Pungay ang ating mata. Sabi yung lagnat natin mga kamukil, ubo at saka sipon, no? <clears throat> Pero okay lang yan, no? Dahil kasama sa trabaho talaga natin to. O, update tayo dito mga kamukil sa Panabo project. Yung second floor na yari sa tubular, no? Hindi yung konkreto sa baba na project namin. So, dito tayo sa ground floor mauna mga kamukil. Ayan, umuulan na naman. Ayan. Napapansin nyo, ito na yung hagdanan natin, no? Ang daming bashers natin dito mga kamukil. Pagdating sa hagdanan, no? Lumilitaw na yung mga bashers natin. O, labas mga bashers, no? O, ito ngayon yung hagdanan namin. Ano? O, gaya ng sabi ko, o, komento nyo yan, no? Wala akong magagawa dyan kung ano yung komento nyo. Ayan, no? Unang-una kasi yung layout namin dito. Dito yung hagdanan talaga, dito yung pinakalanding. Ngayon, dahil marami tayong option, o may utak tayo, may isip tayo, humanap tayo ng ibang diskarte, no? Kasi alam naman natin, pag doon natin ipipilit, talagang pangit siyang tingnan kasi bungad pintuan na. Ayan. So ngayon, ginawa namin, ginanito namin. Nag-spiral kami una sa baba. Ano? Akyat na doon. Ayan. So, ito yung hagdanan natin, no? Pag matatapos to mga kamukil, napakagandang hagdanan nito. Ayan, no? So, dito siya mag-umpisang aakyat. Yan, papunta dito. Akyat siya. Tapos, ang problema lang kasi sa spiral, pwede naman natin yung spiral hanggang pataas, no? O, ang problema kasi doon, pag may aakyat tayong gamit, mahirap. Hirap iakyat pag spiral yung hagdanan natin. O, ito, ginanito ko siya. Nag-umpisa ko ng spiral dito, tapos kinuha ko lang siya na makukuha din namin to papunta dyan sa may bintana, no? Ayan, no? Pa-straight dyan. So at least, yung gamit na ipapasok, pwede natin ipadaan dito. Ayan, diretso dun. Iniisip ko kasi mga kamukil eh, hindi lang yung ganda ng pagkayari yung pwede natin tingnan. Kung ano yung gamit ng hagdanan talaga, bakit may hagdanan, no? So, unang-una, dito na pag-aakyat tayo sa taas, ano man bagay na iakyat natin sa taas, pwede natin idaan dito, no? Hindi pangalawang option, pag hindi talaga siya magkasya dito, pwede natin idaan sa balkony kasi may balkony. Yun nga lang, ang disadvantage dito o diskarte, kailangan natin tali papaakyat sa mga gamit doon sa taas. So, napaka-hassle pagka ganyan. So, ngayon, sa ganitong paraan, pwede natin idiretso yung hagdanan dito. Pero yung tao lang, ginawa namin siyang spiral upang maiwasan na pagbungad pa lang ng pintuan, dito na kaagad yung ating landing, no? So, alam ko pong hindi siya magandang tingnan. Kaya gaya ng sabi ko, komento nyo yan kasi na-upload ko na yung video na yan. So, Nasa sa inyo na kung ano yung komento nyo, no? May mga magaganda, may hindi maganda. Pero sa mga bashers natin dyan, shout out sa inyo lahat, no? Ano man yung sabihin ninyo, ako pa rin yung masusunod. Kami pa rin nagtatrabaho masusunod. At diskartihan lang, gaya ng sabi ko sa inyo. Ano man yung mga diskarte nyo, diskarte nyo yan. Dahil kami rin na nagtatrabaho dito, may sarili din kami mga diskarte, no? Pagdating sa diskartihan, dyan tayo magagaling mga Pilipino eh. Pagdating din sa siraan, no, paghihilaan ng kapwa Pilipino pababa, magaling din tayo mga Pilipino, no? Hindi bihira lang tayo makakita ng mga Pilipino o kapwa natin Pilipino na sinusuportahan tayo. Bibihira lang po yan, no? Kung sino pa yung hindi natin kaano-ano, hindi natin mga kalahi, sila pa yung kusa nagmagandang loob na suportahan tayo kung ano man yung gagawin natin. So ngayon ito na, no? Yun yung masakit sa ating mga kapwa Pilipino. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang pahambugan, patalbugan ng diskarte, no? Sa akin, kung ano lang yung maabot ng kaya ng isipan namin mga kamukil, yun talaga yung ginagawa namin. Hindi kami nangungopya ng mga diskarte. May originality kami diskarte, mga kamukil, no? Pagdating sa mga trabaho. Ayan, no? O, nag-spiral tayo dito. Ayan. Konting spiral lang, naka sa 2, 3, 4, 5. Nakalimang spiral tayo, paikot. Nakalimang steps. Pagdating sa pang-anim, kinuha na natin yung tuwid niya. Tapos naglanding tayo dyan, diretso na naman doon, no? <clears throat> Kasi unang-una, kapag patuwid lang to, pa-straight doon, napakapangit yan tingnan. Walang view. Hagdanan kasi mga kamukil, isa yan sa nagpapaganda pagka may second floor yung bahay natin eh. No? Kahit naka-letter L lang yan, magandang tingnan yan. Pwede lang sa patuwid na hagdan. Yan. So, ito yung diskarte namin. Abangan nyo na lang, siguro ngayong linggo to, mapupurma namin to. So, akyat tayo sa taas mga kamukil para ma-update natin kung ano na yung update doon, no? Dito sa baba, ito pa yung itsura niya sa ground floor. Yan, yung pagka-ceiling dito, ongoing pa, hindi pa namin nagalaw. Pero sa taas mga kamukil, nasa 95% na tayo doon. Sa taas, no? So, akyat tayo mga kamukil. Okay, andito na tayo sa taas mga kamukil. So, ito yung ating hagdanan, no? Ayan. Yan yung porma nating hagdanan pababa dito. Yan, ito yung opening niya. Yan, papunta na doon. O, yan po yung ating hagdanan. So, ngayon, pag akyat dito, diretso dyan sa living, no? Tapos, pag paakyat ka pa lang dito, makikita niya natin kaagad yung simpleng design dito. With lights to mga kamukil, ah. Dito, lumampas na ako sa budget ko para sa ilaw. Pero hindi ko na yun kinikwenta mga kamukil. Ang gusto ko lang, matapos ng project na to is na maganda, no? May mga lighting style dito. Kung gusto ko kasi sa bahay, sa bawat project ko, maliwanag, no? Maliwanag, maliwanag na maliwanag. Kasi nandun kasi sa akin, yung motto ko kasi pagdating sa bahay mga kamukil, pag maliwanag yung bahay, maliwanag din yung buhay, no? Ganun yung motto ko pag sa mga project ko. Pag maliwanag yung bahay, maliwanag din yung buhay ng mga nakatira dito.
O, napapansin ko na yan lagi mga kamukil, no? Kapag tinipid natin sa ilaw yung bahay natin kasi natatakot tayo sa kuryente, yun yung madalas na reason kung bakit yung iba nagtitipid sa tama, okay na yan, kunting ilaw lang kasi laki naman ng bayaran ng kuryente, no? Hindi naman ganun. Ang pagbabayad kasi ng kuryente, nasa disiplina natin yan. So, ang ilaw kasi sa bahay, hindi anytime o buong gabi yan natin papasindihin. Diba? Pwede natin siyang gamitin mga ilang oras lang, no? Ang ilaw din kasi mga kamukil, lalo na nagtratrabaho ka, nangungumpanya ka, isa kang empleyado, nakakatanggal stress kasi pagdating mo sa bahay mo, no? Yung may magandang view sa kisame na makikita mo, gaya ng mga ilaw, klase-klaseng kulay ng ilaw, nakakatanggal stress siya, no? Kaya gusto ko sa bahay, pag mga project ko, kung ako lang yung padesisyonin, gusto ko maraming ilaw, maliwanag, no? Kasi yun yung motto ko sa bawat project ko. Pag maliwanag yung bahay, maliwanag din yung buhay. Okay, ito na yung forma niya. So ito yung nakikita nyo, may hallway tayo dito. Ito yung pinaka-CR natin dito sa second floor, no? Light material to mga kamukil, pero ginawa natin ng CR dito sa taas. Ito yung diskarte natin. Bumili ako ng flat deck kasi yung flat deck, makukuha natin yung 2 inches na kapal. Ayan, kung napapansin nyo, hanggang dito lang yung ating flooring. So, ang gagawin natin dito, tatabasan natin to ng konti. Dito natin ipapakapit yung, o ipapatong yung ating deform bar. Tapos ibarina natin doon sa pinaka firewall, no? Yun yung ating diskarte. Pagkatapos natin ma-flooringan to, siyempre, bago natin flooringan, nakaabang na tayo ng mga dowels natin dyan para sa ating pagpa-file ng CHB. O ganun yung details dito. Ayan, papunta dyan. So, yun po, no? Yung diskarte. Tapos ito yung abang natin para sa pintuan. Tapos, siyempre, pagka CR yung pag-uusapan, kailangan may dropping tayo dyan. O, yun po yung pagka-diskarte natin, no? Sana mapagkuhaan natin ng idea. Kasi ang dami nagtatanong dito, ukol sa CR, pwede bang mapagawa ng CR yung light materials lang na gagamitin, mga metal lang yung gagamitin. So ito na po yung sagot ko sa inyo, ganito yung pagka-diskarte, oh. Oh, yung humawak din sa baba, wag lang kayong asa sa tubular pagka ayaw nyo mag-concrete din. Madalas kasi sa mga project, ibang project ko, pagka ganito, kino-concrete beam ko to dito. Ngayon, pag gusto nyo talagang magtipid, wag na kayong masyadong magtipid pagdating dito. Wag nyo gagamitan ng tubular ito. Gumamit kayo ng channel bar. Pwede dito. So, sa channel bar yung ginamit ko dito pagdating dito mga kamugil. At sa ilalim din ito, CR din sa ilalim nito. So pagdating, nagpa-file ako dun sa ilalim. Pagkatapos pagdating sa taas, ginamitan ko siya ng steel beam. Gamit natin dito, channel bar. So yan lahat na pinatungan ng steel deck, channel bar po yan. Tapos, pasok tayo dito. Ito yung pinakahulwi natin. Magkakaroon dito ng railings. Ayan. O grills dito sa taas. <clears throat> Pasok tayo dito. Ito yung pinaka balcony nila. So ganun din yung ginagawa ko dito.
Bumili din ako ng flat deck, no? Tapos bubuhusan natin to. Yan. Magkakaroon tayo ng konkreto dito. Hindi pwedeng board yung ating i-flooring dito. O I mean, hindi naman siya, hindi siya pwede. Pwede siya kung gugustuhin nyo, kung nagtitipid kayo sa pagkangayon. Board lang muna. Pero darating kasi yung araw, mababasa siya sa ulan, maiinitan, mabubulok talaga siya. So ang ginagawa ko dito, ginagawa ko siyang flooring. Ayan o, konkreto siya dito. Ganon pa rin mga kamukil, channel bar pa rin yung ginagamit ko dito. So meaning to say, yung channel bar ko mula dito, yung pinapatungan nito mga tubular, lahat yan channel bar. Pinakauna nito, yung pinaka-runner ko sa baba talaga, lahat halos-halos channel bar to. Yan, mula dyan, papunta dun, channel bar yun, papunta dun. Tapos, kung palalabas tayo dito mula sa balkon, ito na yung forma niya. Kakaroon tayong dalawang rooms. Malalaking mga kwarto, no? Lampas sa standard yung mga kwarto nito. Bor! Anyan na, Bor! Tapos, dito sa balcony, kakaroon tayo ng ilaw dito. May ilaw din dito. Tapos, may ilaw bawat perimeter nito. Nabili ko na yung mga ilaw nito. Yung kulang na lang sa ilaw dito is strip light na lang dito sa ating gagawin design dito sa taas. Simplihan lang, no? Simple lang, hindi masyadong madumi yung ceiling dito kung titingnan. Pasok tayo sa rooms. Ito kaagad yung pintuan natin. Ayan na, nakakabit na siya. Tapos ito na yung forma dito, no? Nag-umpisa na tayong nag-primer. Gamit natin ay Acrytex mga kamukila. Bago natin tirahan ng flat wall. So yan, Acrytex muna tayo. So Acrytex yan. Pagkatapos ma-Acrytex yan, gamit tayo ng liquid skim coat dito mula sa, ayan, Nippon yung gamit natin mga kamukil. Yan, Nippon yung ginagamit natin dito, di ba? O, mahal. Napakamahal nitong pintura na to. Di tayo gumamit ng yan, acrylic skim coat yung gamit natin. Tapos dun sa baba mga kamukil, yung plano kong gagamitin dito is gagamit tayo ng construct dito. Acrylic, no? Acrylic pa rin yung ating gagamitin dyan sa baba. So ito na yung forma, no? Umpisa na nakakita tayo ng white. So yung kulay nito, abangan nyo na lang mga kamukil. Yan yung ating abang sa aircon. 0.5 horsepower lang yan. Yun yung ating CO, nakaabang na rin. Ayan, napakalinis niyang tingnan mga kamukil, oh, dito sa loob. Ito po yung bahay na yari sa tubular na, no, sa second floor. Dito naman, tapos na nabatakan dito. So papunta na dito yung magpra-primer. Tapos may magsusunod sa pagpabatak ng skim coat. Tapos pagbatak ng skim coat hanggang dito, isusunod sa pagliha. Pagkatapos niyan, flat wall tayo lahat, no? Balutin natin to ng puti lahat. Pagkatapos, ready to final color tayo. First coating tayo sa final color. Okay. So yan lang mga kamukil, oh. Ito na.
Bukas mabubuhusan na to dito. Tapos pag tapos mabuhusan, patuloy na yung ano. Patuloy na yung paggawa nitong grills na to. So, ngayon linggo na rin, sisikapin nila Master Boyet na mailagay na yung o maikabit na yung spandrel para maganda na itong tingnan dito second floor, no? Palibot ng bahay maganda. Ito na lang yung spandrel yung kulang mga kamukil. Pag nakabit tong spandrel na to, napakaganda na nitong tingnan. Ayan, oh. Paikot dyan doon. Ito, pag malagyan na yung spandrel, napakaganda niyang tingnan. Kompleto na to mga kamukil. May spandrel na tayo. May pan-design na tayong WPC, marble board para sa TV console. May mga board na rin tayo para sa TV console. At saka meron tayong minibar na gagawin dito na yari po sa board din, no? Santa Clara yung ating gagamitin. Hindi tayo gagamit ng konkreto pagdating sa minibar. Okay. Ayan lang, mga kamukil. So, maganda talaga yung bahay, no? Pagka may second floor tayo, ayan, no? Tanaw natin yung mga nasa baba. Ayan. Ito yung itsura. So, ang porma nitong bahay na to mga kamukil, ganito lang dati. Mga ganito lang, no? Ganito lang dati yung porma nito. Ngayon, nirenovate natin o niremodel natin. So, ito na yung porma niya. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.